Yan, what's up mga kamundoy? Ayan. Makikita nyo kamundoy, uh, nandito ako ngayon, tingnan mo, nasa taas ako. Nandito ako ngayon sa ano, yung dinry dock na ano, na bangka, yung katamaran. Uh, na pagbigyan tayo ng ano, na ng chance kasi ang mga crew dito mga kamundoy, uh, mga Pilipino. Uh, kaya sabi sabi ko, Brad, baka pwede natin i-vlog yung ano, yung loob. Sabi, sige, sige, wala problema. Ayan, ayan. Eh ano natin, itutour namin kayo mga kamundoy dito. Grabe mga kamundoy, nakita ko na kaya ipapano ko sa inyo, sa ipapakita ko sa inyo. Ito yung mga ano nila, oh. Uh, papakita ko sa inyo yung ano, uh, tawag dito, yung loob. Uh, ang magtutour na sa atin ngayon mga kamundoy, ito si ano, si Chief uh, Chelmar. Ito yan, oh, mga Pilipino. Ano Brad, uh, umpisa na ba natin magtutour dyan?
Sige na, umpisa natin.
Ah, oh, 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 sige.
<clears throat> Welcome, Kamundoy.
Ah.
Pasok tayo sa aming barko.
Ah. Oh.
Uh, high speed to, high speed.
<laughs> High speed, oh, high speed.
Tumatakbo ng twenty-eight knots.
Oh, grabe.
Passenger.
Oh, grabe ito mga kamundoy.
Pasok tayo, Kamundoy.
Oh. Ah, ayan na Brad, oh. Sige Brad. Ikaw, ikaw Brad, pasok Brad. Ilang ano to Brad? Ilang mga uh, capacity to?
Uh, umabot kami ng two hundred eighty-five passenger plus eight pa na apat na V I P, ah, walong V I P.
Ah. Walong V I P. Grabe mga kamundoy. Tingnan mo mga kamundoy, oh. Kaya mo, ganyan daw to pag talagang ano, ay, tinatakpan lang pala nila mga kamundoy kasi ano daw, uh, para hindi madumihan. Pag uh, na okay na yung dry dock, yan, saka tanggalin. Grabe mga kamundoy. Ting, tapos dito mga kamundoy, yung ano daw dito, uh, C R ba dito Brad?
C R.
Oh, mga C R daw dito mo.
Pang official to, tapos uh, yung dalawa pang pasaherohan.
Oh. Oh. Oh, ayan daw, may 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 ano mga kamundoy, so micro, tapos yun daw yung ano sa mga pasahero. Grabe mga kamundoy, kaganda. Tingnan mo mga kamundoy, oh, pati mo yung ilaw, nagbabago-bago pa yung ilaw, oh. Oh, eh, tapos uh, mga kamundoy, ayun pala yung mga kasama rin na, uh, nila dito. Yun oh, yung si Crow. Yun yung isa si ano, chief engineer yun. Tapos yung isa yun si Segundo yun, yun oh, yun oh, si Michael. <laughs> Naglaro-laro lang yung cellphone niya. Kaya ngayon magpapasama tayo kay ano, kay Captain Chelmar kasi ano natin to dito, oh. Eh, hindi ko alam to ditong ano, lugar ano dito, yung mga pasikot-sikot. Ano, sir, punta na tayo doon. Ah.
Ta, sama sa akin.
Ah, sige sir. Dito ako sa likod mo sir. Eh, ah, sunod lang ako kung saan mo ako dalhin sir.
Sa gitna nito may iron kaming cafeteria or coffee maker.
Ah, yun. Yun mga kamundoy, oh, portra. Grabe. Oh. Ayan yung uh, cafeteria nila mga kamundoy, so. Oh. Yan pala yung ano, yung sa pinakagitna daw.
Hmm.
Ito yung cafeteria daw. So parang talagang ano lang mga kamundoy. Parang ano lang. Parang ang tawag nito sa parang Pilipinas din pero mas malupit. Oh, grabe. Tingnan mo mga upuan, oh. Grabe. Tapos yan, may cafeteria nila, oh. Tingnan mo yung design ng cafeteria nila. At saka siyempre, safety first, oh. Ayan, oh, may mga May mga ano, mga tawag nito, uh, fire extinguisher. Oh, doon tayo banda, sir. Ano ba yan banda dyan, sir? Dito, dito banda, sir.
Ay, ito yung sinasabi ko kanina na V I P.
Ah.
Ah, port and starboard yan, apatan. So, walo lahat.
Ah, yan pa. Ah, yun pala yun. Grabe, may V I P din mga kamundoy. <laughs> Saan ka pa? Tingnan mo yung V I P na yan.
Sa Malta ka na.
Oo. <laughs> Tingnan mo yan. Tapos ano to, sir? Ito yung gangway, sir?
Gangway ito. <clears throat> Tapos ito lahat to, napalibutan to ng puro C C T V.
Ah. Ah, may mga C C T V din.
Dalawa doon, dalawa dito, dalawa doon. Tapos sa, uh, ito yung exita niya.
Ah. Hmm.
Dalawa din dyan.
Dito daw mag-exit mga kamundoy. Tapos yun yung C C T V mga kamundoy, naka ano, parang centralized tong mga C C T V dito. Grabe, palibutan. Oh. Tapos ito yung mga kamundoy, oh, makikita yun yung exit yan. Nasa kaya dito yan. Yan sa pintuan na yan. Yan. Ah, grabe. Ah, Lupit mga kamundoy, oh. Tingnan mo yung harapan din, oh. Parang ganun din mga kamundoy sa ano, sa doon sa banda sa harapan. Ang posisyon ng mga upuan niya. Oh, tapos yun. Ah, dito ah, ano to, sir? Eh, T V to, sir?
Diyan, T V yan.
At
Para hindi maboring yung mga pasahero.
ah, yun T V, grabe. <laughs> Tingnan yung T V mga kamundoy, oh. <laughs> Parang talagang talagang sinema mga kamundoy. Kung napapansin niyo mga kamundoy, yung lighting, so nagbago-bago mga kamundoy, naglalaro yung ano, tawag nito, yung ilaw. Kapit.
Kaya pag natapos ka ng vlog, na-upload mo, ipapalabas namin yan dyan.
Ah, <laughs> sige, sige.
Para makita ng mga pasahero.
Ah, sige, sige, next time, next time pag na ano, na-upload ko 'yan.
Hmm.
Yan, pa ano na lang, pa i-share na lang sir, no?
Sige.
Oh, yan. Ngayon sir, ang ano, gusto ko sanang ipakita sa mga manonood natin mga sir, sa, sir, mga kamundoy natin, manonood natin yung ano, yung sa engine room. Saan ba yung engine room banda, sir?
Ah. Ay, doon tayo sa pupa.
Ah, sige, sige.
<clears throat> Sa engine room naman, si yung kasama nating Pilipino ang sasama sa'yo.
Ah, yung uh, yung, yung chief engineer doon.
Hmm.
Ah, sige, sige, sige. Eh, po, ano ko lang sir ha. Ah, ayan mga kamundoy. Ayan mga kamundoy. Oh, ayan eh, si ano, ito yung magtutur natin mga kamundoy. Ito yung chief na chief natin ngayon, chief sa makina. Yeah, in charge sa makina mga kamundoy. Ayan, dito yun, lalabas tayo dito rin kamundoy sa banda sa puwitan na to banda. Oh, ayan, dito daw papasok papunta ng engine room. Oh, ayan, sige.
Ayan, ayan, Kamundoy, dahan-dahan lang.
Ah, yan, dandahan lang daw mga kamundoy.
Dahan-dahan lang kasi maliit yung daanan natin. Baka tayo mapilayan, hindi tayo makatrabaho.
Ah.
Wala tayo padala sa pamilya natin.
Ah. Ah, ayan mga kamundoy, so.
Kamundoy,
Ganun lang ang hagdanan nila. Ah, tiga lang mga kamundoy sa, i-ano ko lang to ha, kasi bababa ako. <laughs> Tiga lang. Ah, ayan na uh, kamundoy, dito na ko banda sa baba. Ah, kasi eh ano muna, tawag nito. Kasi mahirap yung hagdanan kaya sabi ko eh ano lang muna natin. Ah. Ah.
Ito, ito yung pinaka main engine nyo, Brad.
Ito, itong main engine.
Mm.
M T O sixteen B two thousand series.
Ah. Ah, M T. Ah, M Ah, grabe. M T U, M T U pala to mga kamundoy.
Uh, two thousand series, tapos may rated speed na twenty-eight knots.
Ah, twenty-eight knots.
two thousand two hundred fifty horse uh, R P M and uh, one thousand four hundred forty kilowatt.
Ah, grabe. Tingnan mo mga kamundoy, oh, tingnan mo yung makina nila. Oh. Eh, ano natin na. Brad, oh, eh, tingnan mo yung mga control panel na mga kamundoy, oh, talagang tawag nito, arrange na arrange ba? Tapos tingnan mo yung mga wirings nila mga kamundoy, naka-railings talaga yan, oh. Oh, grabe yung ano nila mga kamundoy. Tapos kita mo yung makina nila kamundoy, mga M T U daw to. Grabe. Oh, ito, ito yung pinakamakina mga kamundoy, dalawang air filter, dalawang turbo, no?
High speed, high speed. Tatlo, tatlo.
Oh.
Sa dalawa, tatlo.
Ah, tatlong turbo, <laughs> grabe. Saan ka pa? Tapos ito yung pinaka-gearbox nila mga kamundoy. Ah, ayan, kaya kita ko lang yung gearbox. Yan, nandyan na yung nakakapit, uh, nakakabit yung shop niyan. Yan. Yung makita nyo dyan sa ilalim sa unong una kong vlog. Grabe. Tapos ito yung ano, sir, yung yung generator nyo.
Generator. Uh, Perkins.
Ah, Perkins. Perkins naman to, hindi to hindi siya ano, hindi siya M T U.
Hindi M T O. Uh, Perkins.
Ah, yan Perkins. Oh, ano rin to, maganda rin tong Perkins sa pagdating sa mga generator generator.
Uh, fifteen K V A.
Ah, ten K. Magkano, sir?
fifteen K V A.
fifteen K V A. Oh, yan, mga fifteen K V A daw mga kamundoy. Oh, grabe. Oh, ito yung hitsura mga kamundoy ng engine room nila pagkatamaran. Yung parang sakop sakop niya lahat. Lalo na pag ito makina nila, ang laki kasi. Kaya talagang parang nasasakop niya lahat ng ano, ng engine room. Tapos ano yan dyan banda, sir?
Uh, panel board.
Ah, panel board. P- pwede ba natin puntahan dyan, sir?
Pwede. Tapos,
Ayan. Yan, mga panel board.
uh, fuel uh, separator.
Ah, fuel separator daw mga kamundoy. Nandyan din, kompleto to pala mga kamundoy. Oh, mga pump nila. Tapos yan, mga fuel separator nila. Grabe. Mga pump. Oh, tapos yung panel board daw nila dito. Ito yung sa electrical, sir, no?
Electrical. Uh,
Ah, sa electrical panel pala to mga kamundoy. Grabe, oh.
medyo itong transfer pump, may manual, saka ano,
Ito yung ano. Ah, ito sa ano naman to, sir, sa fuel.
fuel, fuel.
Ah.
Fuel transfer pump.
Oh, fuel transfer pump, may manual at saka may motor.
Uh, may manual, saka motor.
Ah, kaya pala, kaya pala sabi ko.
Ito, ito yung manual, yung pump.
Mm.
Bay.
Mm. Oh, grabe.
Tapos nag-alarm.
Mm.
Hmm. Pindutin natin yung buzzer.
Ah, ayan. Pag nag-alarm daw yan, pindutin lang daw yung buzzer mute mga kamundoy. Ano, nakikita nyo. Grabe yung grabe yung ano nila kamundoy, oh. Mga control panel nila, oh. Kaganda.
Grabe, computerized din mga kamundoy. Tapos dito mga kamundoy, ano naman to, malapit na to sa harapan na, sir, no?
Oh, malapit na.
Oh, malapit na to. Mga itong mga pump nila. Ano tong mga pump, sir? Mga fire pump? Or ah,
Fire pump, uh, easy cooling pump.
ah, easy cooling pump.
Ito sa fire pump din, emergency fire pump, uh, sprinkle, ayan, sprinkler.
Ah, ah, sprinkler. Ah, grabe.
Yan ang control, control niya.
Mm.
Tapos, compressor sa aircon.
Compressor. Mm, aircon.
Oo, oh, nagandar na. <laughs>
Ayan, oh, na-under-under yung compressor nila mga kamundoy kasi naka ano to eh.
Uh, auto.
Naka under doon sa ibabaw kasi mainit. Mainit summer ngayon dito mga kamundoy sa sa Egypt, kaya yan, naka-under yung compressor nila. Maririnig nyo, uh, talagang ano, uh, umaandar siya na ano ba. No, go automatic pala yan mga kamundoy, automatic to.
Ah.
Tapos yun mga kamundoy, oh, control panel ng sprinkler nila. Lapitan ko konti sir ha, para makita nila.
Okay.
Ayan na mga kamundoy, oh. Ayan oh. Sprinkler, local control panel. Yan, diyan na uh, ano. Tapos ito yan, escape hatch nila. Yan, may ladder. Punta dito, may hatch dito. Yan. Ito naman banda na daw to sa ano? Banda na daw to sa sa harapan. Grabe yung air condition nila mga kamundoy, oh. Kalakay. Oh. Grabe naman to. Hmm? Ka tingnan mo lang siya mga kamundoy sa ano, sa labas, sa ano, ang ang liit lang. Maliit lang tingnan, pero pag nandito ka na pala sa loob, kadami palang laman. Hindi mo sukat akalain. Tapos ito yung mga ano nila, oh, sa control panel to ng ano, E C, oh. Aircon nila, oh. Grabe. Ayan. Sa uh, kabila sa sir, gani, ganon din. Ganon din ang hitsura.
Ganun din, pero ano doon sa kabila, ah, akomodasyon na hindi tayo makatawid doon kasi walang apakan.
<clears throat> Ah, walang ano, walang tawiran.
Walang tawiran na tinanggal nila yung ano, yung cover ng ano, ng, ng flooring.
Ah, ng flooring.
Wala, walang flooring.
Ah, yun pala ang kabila pala mga kamundoy. Ganon din sa engine room. Tapos ang ano pala nito, ang katapat nito ang accommodation.
Katapat dito, accommodation.
O ang problema daw hindi kami makatawid doon kasi ano, kasi may ginagawa mga kamundoy, hindi na lang natin istorbohin yun kasi kailangan yun eh.
Ginagawa. Walang flooring.
Uh, trabaho yun mga kamundoy kasi ano to. Ayan mga kamundoy ron, kita nyo rin yan. Yan, hatch. Hatch din yan, oh. Mga kamundoy, hatch, escape hatch yan.
Oh, ha.
Mo pag pwedeng punta dito, pwedeng pwedeng umangat dito, pwede ring bumaba dito. Yan, mga kamundoy, mga escape hatch nila. Grabe mga kamundoy. Tapos yung pressure tank nila, oh. Ah.
Grabe. Kaya mo kung gaano kalinis yung mga kamundoy. Tapos, oh, may mga kamera pa.
Lahat ito may mga kamera.
Oh.
Doon sa harap may C C T V rin yun. No?
Oh, tapos yung doon din sa kamera, mayroon din ditong kamera.
Ito.
Ah, grabe talagang kumbaga lahat may mata. May mata mga kamundoy.
May mata.
Ang loob ng engine room nila. Na, at saka napakalinis mga kamundoy. Tingnan, <laughs> kita nyo naman. Well arranged yung, well arranged yung ano, yung tawag nito. Yung mga tubo, mga electrical, well arranged talaga. Yung talagang hindi pakalat-kalat ba? O, ayan oh. Ayan, na uh, papasalamat tayo kay ano, kay Chief na uh, pinagbigyan tayo ng ano, ma-tour natin yung loob talaga ng ma- makina ba? Kasi kanina doon tayo sa ibabaw. Eh, gusto ko rin yung makita yung ibabaw kanina, yung tawag nito, yung salon nila ba? Yung doon ang mga pasahero. Kaya sabi ko, Chief, baka pwedeng ano, ma-tour din natin, makita man lang natin yung makina nyo na ano. Grabe, kalaki pala nito. Tapos tatlong turbo. <laughs> Grabe, kalakas nito. <laughs> Kalakas nito mga kamundoy. Ayan, oh, pakita ko lang sa inyo mga kamundoy. Ito daw, isa, tsaka dalawa, at saka yun, oh, tatlo. Ah, grabe. Tatlong turbo. Saan ka pa? Kung talagang kung mag-failed man yung dalawa or isa, mayroon pang ano, spare. Walang problema. Grabe yung makina. Yung kabila pala ito kamundoy, ganito rin, M T U din.
Ganun, ganun din, ganun din.
Oh. Oh, ganun din, walang walang pinagkaiba. Ang pinagkaiba lang ang doon banda sa doon banda sa harapan kasi ang katapat noon accommodation na. Hindi nga lang tayo makadaan doon. Oh, ayan lang mga kamundoy. Uh, nakita na natin yung ano, na natur na natur na tayo ni Sir dito, napagbigyan tayo na matur yung ano nila. Ah, yan lang mga kamundoy, i-ano na natin to. Hindi hanggang dito na lang. Salamat sa ano. Shout out pala sa mga crew dito ng ano, ng iFate, ah, Your Fate.
Your, your fate!
Oh, shout out, shout out sa Your Fate si ano, si uh, Chelmar, si Michael at saka si ano, <laughs> si Sir.
Yawa!
Oh. <laughs> Ayan oh, napagbigyan tayo mga kamundoy. Ayan.
Ayan.
Ayan. See you next time mga kamundoy. Ayan. Bye-bye, bye-bye. I love you all mga kamundoy. Sana huwag kayong magsawang manood mga kamundoy. Paki-support na lang din. Ayan, paki-support, support sa atin. Kung bago pa lang kayo sa ano ko, sa YouTube channel ko, paki-like naman. Like, uh, subscribe, bell, uh, bell, all. Paki-all na lang mga kamundoy para ma-notify kayo kung may bago tayong upload. Ayun. Ayan mga kamundoy, yan uh, ano, uh, extra lang ayan. Exhaust, yung exhaust ano nila. Yan. Yan lang. See you next time. Bye-bye.